Rice retailer sa Marikina matyagang naghintay sa ayuda. Presyo ng sili sa ilang pamilihan umaabot na sa hanggang 700 pesos kada kilo. Si Clazel Pardilla sa report.
Hindi ginaganahang kumain si Ivan kung ang anghang ng siling labuyo hindi niya natitikman.
Parang kulang yung pagkain pag walang sipa nung init saka yung anghang. Pag-enhance din actually nung lasa ng any pagkain.
Yun nga lang ang dating 70 hanggang 180 pesos na siling labuyo, pumapalo na sa 500 hanggang 750 pesos kada kilo. Sa pwestong ito sa Marikina Public Market, pumapalo na sa 650 pesos ang presyo ng siling labuyo. Kaya ang isang dakot ng siling labuyo kapag tinimbang, umaabot na sa 26 pesos ang babayaran mo. Katumbas yan ng dalawang pamasahe sa jeep.
Nung presyo pa po no, nag 250, ganyan, hindi pa po siya tumataas na. Nung biglaan pong tumaas na, naging 500, tapos sumunod na po yung 600, ganyan, hanggang sa naging 650 na po. Kulang po sa supply.
Sapul ang siomai ni Ray na gumagamit ng siling labuyo sa kanilang chili garlic sauce.
Mawawalan ako ng customer pag wala lang yung sili. Kaya bibili ka talaga. Yung kita mo, bawas. Ng ano, halimbawa, kumikita ka lang ng 1,000, di, laki na ng bawas, 600 na lang.
Para hindi malugi, diskarte ng ilang nagtitinda.
Naglalagay lang, konti lang. Para masabi lang na may sili. Kasi mahal. Pero kung mura lang, papaliguan ko ng sili.
Ayon sa Bureau of Plant Industry, panahon ngayon ng anihan pero
Nasira yung ating mga production areas ng sili due to typhoon na, 'di ba, na ano naman natin lately na sunod-sunod po talaga yung mga typhoon and mostly sa Luzon tumama. Majority kasi ng production areas natin is in Luzon, so greatly affected talaga siya ng typhoon. Yun po yung nag-cause na mabawasan yung supply natin, masira yung mga planting area, so wala masyadong ma-harvest na mga sili po. So talagang pag bumaba ang supply, may tendency talaga, ma'am, na tumaas po yung prices po sa market.
hindi nag-aangkat ng sili ang Pilipinas, kaya muling pagtatanim ng siling labuyo ang solusyon para sumapat ang supply. Samantala, hindi nagpatinag sa malakas na ulan ang mga rice retailer na pumila sa Concepcion 2 sa Marikina tulad ni Gemma na basa at nanginginig sa lamig nang dumating sa barangay hall.
Hindi namin kakalain kasi na uulan ng ganong kalakas. Kasi gawa ng dati, marami akong binibentang bigas. Ngayon, nasa dalawang ano na lang, dalawang kaban na lang.
Dahil sa mahal na po nga talaga ng bigas.
Isa lamang si Gemma sa higit 400 rice retailer at wholesaler ng bigas sa Marikina na naapektuhan ng price cap at nakatanggap ng tig 15,000 pesos na ayuda. Pero kung ang iba ay nakakuha ng balik puhunan, may ibang umuwing luhaan, gaya ni Elmer, na kulang ang pangalan sa listahan.
Malungkot, ma'am, kasi maaga pa ma'am nagpila dito eh. Eh ganun palang mangyari.
May iba namang mali ang spelling ng pangalan pero pagtitiyak ng DTI.
Dahil po sa patakaran ng DSWD na kailangan matiyak na nagmamatch yung nakalista sa kanilang mesa at yung ID na ipapakita po ni beneficiary, hindi muna po sa ngayon mabibigay yung ayuda niya because of some administrative matter po. Pero rest assured po that typographical error, clerical error can easily be rectified. Maghintay lang po kahit beyond September 14, bukas na po yon, matatanggap ang ayuda.
Naging mabilis naman ang pamamahagi ng ayuda sa higit 70 rice retailer sa Mandaluyong City.
Malaking tulong din po to kasi kahit papaano maikukuha ko rin to ng bigas and then mapapaikot ko pa din.
Nakatanggap din ng tulong ang nasa 50 nagtitinda ng bigas sa Makati City. Ayon sa DTI, 90% ng rice retailers ang nakakasunod sa price cap. 41 pesos sa regular milled at 45 pesos sa well-milled rice. Para mapababa pa ang presyo ng bigas, suhestyon ni Marikina Congressman Stella Quimbo, pansamantalang bawasan ang taripa sa imported na bigas. Pero
Kasi pa-harvest na eh. So hayaan muna natin yung harvest and then i-time natin yung pag-suspend ng tariffs and then at the same time, sabayan natin ang cash assistance.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.